Just call me Berms ng RAMT Massage and Therapy Services. Ako'y nagmi-mission therapy. Ito po ang buhay ko araw-araw sa aming bahay hanggang sa pag-alis ng bahay upang makapag-mission therapy sa mga malalayong lugar at makatulong sa mga tao na nangangailangan ng aking mga serbisyo.
Yan, nakapaglaba na ako. Aga ko gumising, need maglaba ng uniform para may magamit ako sa aking pag-mission therapy sa It's Thursday.
Sa pagte-therapy ko, ito ang aking mga ginagawa sa bahay sa araw-araw, kung paano ako mamumuhay mag-isa kasama ang aking mga anak.
Ito na ang lalabhan ko yung aking bag.
Kadalasan ay hindi ako makabili ng sarili kong bag, kundi maraming nagbibigay sa akin ng mga blessing, ng mga gamit na aking pangangailangan sa aking pagmi-mission therapy. Kaya nagpapasalamat ako sa mga taong bukas palad at maganda ang mga kalooban para sa aking pagmimisyon na kahit sa papaano ay natutulungan nila po ako ng malaki.
Thank you, Lord. Magluluto naman ang Inday.
Pagdating sa aming pagkain, kung ano lang ang kaya ng budget ng aking pera, ayun lang ang amin na pagkakasya sa pag-uulam at saka sa pagkain namin sa araw-araw.
Ay, luto naman tayo ngayon. Magluto ako ng pansit bato. Dahil ito lang ang aming meron kami. Pansit bato kayo dyan. Bago ako umalis pumuntang Taytay at mag-therapy, kailangan ko muna maglaba, magluto. Late na ako. Pero, kailangan para may makain ang aking mga anak at maiiwan dito sa bahay. Yan. Ang sahog ko lang nito ay isang sardinas. Sarap. Ah, this is my simple life at home. Ayan. O, di ba? Ang sarap-sarap. Happy lang pag may time maging happy at home. Maya-maya punta na ako ng Taytay, Rizal para ma-therapy si Marlon. Mamadali na ako magbanlaw at magluto. <laughs> Nakapagsaing na rin ako. Kaya magre-ready na ako para makaalis na, punta na ng Maynila. Tapos nang maligo, time to eat naman tayo ngayon. Meron tayong pansit bato. Yan ang food ko ngayon. Pansit bato tsaka konting kanin. Inom na tayo ng kape. Mahilig ako magkape, lalo na pagka naghahaponan, nagmimerienda at saka nag-aalmusal at saka nagtatanghalian. Yan. Ito yung ating herbal tea. Ah, o, diba? Tapos lalagyan ko ng gatas. Hindi na tayo nag-aasukal niyan para iwas diabetes. Kasi mahirap na ma-diabetes. Tapos meron pa akong natirang tuyo at saka yung tortang dulong. Kain muna ako bago ako pabiyahe papuntang Taytay para busog. Nakikita niyo yun? Yung bigas namin, si Marlo ang nabili niyan. Dito sa bahay, siyang nagpo-provide ng aming bigas. Tapos bahala na kami sa kanya-kanyang naming ulam. Tapos ang tubig is anak ko naman si Jobit. O, kung sakali man ako'y bibili ng food, mahilig ako bumili ng food, itlog. <clears throat> Ang sarap kumain. Sa lahat ng parte ng buhay ko, pagkain ng gustong-gusto kong sin. Gustong-gusto ko nangyayari sa buhay ko, yung makakain ako.
Happy-happy ako kapag nakakain ako kahit konting kanin, basta't may kape. Diba? Ako hindi maarting tao, kahit anong ulam pwede akong mag-ulam. Kahit tuyo pa yan, bagoong, patis, asin. Sanay po ako magdildil ng asin. <laughs> Ang tinatawag na pagmi-mission therapy ko po. Nagmi-mission therapy po ako, kadalasan po, wala po talagang profit sa akin pagdating sa pagmi-mission ko. Kasi halos yung pinipay po sa akin ng tao is halos katumbas din lang po ng pamasahe ko papunta sa kanila at pauwi. Bali kahit ilang oras pa man tayo mag-therapy, basta't maayos kita at matulungan, masaya na ako doon. Minsan akala nila madami akong pera kasi marami akong tinetherapy at araw-araw ako umaalis. Pagka umaalis po ako, dalawa lang ang therapy ko sa maghapon. Araw-araw po ako po ay nagsusulong sa aking anak para sa aking insurance. Kasi natin masabi sa sarili natin kung maging safe tayo pag lumabas tayo ng bahay, di ba? Ano mat mangyari, tatlo ang mga anak ko, at least hindi ko sila mapapabayaan kung ako may ay mawala sa mundo. Kaya hindi ko pinapabayaan ang aking insurance, St. Peter, maging SS at saka Pag-ibig. Kasi iyan lang priority ko ngayon para mabayaran ko araw-araw. Hindi ko nga nababayaran yung utang ko sa credit card ko sa pagbabiyahe-biyahe ko po sa iba't ibang lugar. Kasi nahack talaga yung aking credit card. Mababayaran ko rin ang credit card ko kapag pagkalooban tayo ni Meta ng blessing. Pero antay-antay lang kasi sila kasi talagang ang hirap talaga ng sitwasyon ko sa buhay. Nagmi-mission therapy man ako pero sapat lang sa aking mga kinikita para sa pangangailangan ng aking mga anak at ng aking pagmi-mission sa iba't ibang lugar. Masarap tumulong at masarap din tulungan ako. Kaya lang, syempre, ayoko yung ako'y tinutulungan. Gusto ko rin pagsikapan ng maigi ang aking paghihirap, lahat ng mga nare-receive ko sa aking buhay. Ang tanging dalangin ko lang sa aking mga tinetherapy, naway kayo lahat ay gumaling, pagpalain ni Lord at biyayaan ng maraming blessing sa lahat ng inyong pangangailangan. Kaya magtiwala lang po kayo sa ating dakilang lumikha. Alam niya lahat ng bagay ay pagkakaloob sa inyo ayon sa inyong mga pangangailangan. Magdadasal lang po kayo palagi at saka mamahalin niyo ang inyong pamilya. At sana maging maganda ang inyong buhay at pananaw sa buhay. God bless you. Maraming salamat. Maya-maya alis na ako. <laughs> Punta na akong Taytay kasi late na talaga ako.
Papasalamat pala ako kay Ate Christina Verification. Ito po yung bag na binigay niya para sa akin. Thank you po ng marami at magagamit ko po siya ngayon. Single po siya. Pero ito po lang naman ang aking laman ng mga gamit. Yan. At saka itong pang-steam ang pinakamabigat sa lahat. <laughs> Kaya medyo punong-puno ang bag ko pagka nilagay ko na po sila lahat. Diba? Lagi po ako naglalayas. Akala po nila, kung saan ako nakakarating. Ito po kasi mga abubot. Halos abubot po ang dala ko. Kaya ewan ko kung magkakasya. <laughs> Ano magkasya? O, diba?
Mabubutas nga lang. <laughs> Huwag naman sana, sana matibay. Tapos iyan, puro ID lang po yan, wala po yung pera. <laughs> Kadalasan po ako ay nag-mission therapy. Pamasahe lang po ang bit-bit ko. Wala ho akong pang extra shopping, pang extra pamalengke o kung ano-ano. Lalagyanan ko ng oil. Ganito lang po ang ginagamit ko sa buong maghapon. Kung ilan po yung magamit nito, yun lang po yung ite-therapy ko sa buong maghapon para hindi ko po ma-overuse ang aking trabaho at ang aking katawan ay maingatan ko rin po sa pagod. Siyempre, huwag natin kakalimutan ng pang-BP sa mga senior at saka sa mga ite-therapy natin. Bago natin na sila i-therapy, i-BP mo po na natin sila para alam natin yung BP nila kung mataas ba o mababa, para alam natin kung gagawin natin yung kabutihan na therapy para sa kanila at dapat maayos sa kanilang katawan. Ito ang aking bitbit, dito ang aking pang facial therapy, ito naman pang body therapy. Huwag po natin kakalimutan magdala nitong Bible. Lagi kong dala-dala itong Bible na ito. Itong Bible na ito ay kay Arnold. Love na love ko siya. Kaya lagi ko itong keep sa aking sarili para lagi ko siyang kasama kahit nasa malayo man siya. Ito ang aking baunan ng tubig. Medyo sira na pero okay pa. Hindi naman natatapon yung tubig ko. Kaya pang pagtiyagaan. Ko pong bitbit itong bag na maliit kasi dito ko po nilalagay yung cellphone ko at saka yung pamasahe ko dahil hindi po ako humahawak ng pera after therapy. Pwede niyo po siyang ilagay sa aking bag diretso yung para po ibinibigay niyo po kay Lord yung blessing na sinishare niyo po sa akin na tulong para sa inyong kagalingan. Kaya ang mga pamasahe ko po halos nakaredy dito. Pag nagkulang, maglalakad talaga ako ng wala sa oras. Ayan po ang aking mga ginagawa at piniprepare araw-araw. Ako'y lalakad na at ako'y kailangan nang pumunta sa Taytay kasi baka po 2 oras po ang biyahe ko. Alauna na kami makakapag-therapy ni Marlon. Sige po, God bless you po at salamat po sa mga nagpa-follow po sa akin sa Facebook, nagpa-follow sa akin sa YouTube, nagsasubscribe, nagla-like and watch, nag-heart, at nagko-comment. God bless you po. Pinagpipray ko kayo palaging ingatan ni Lord, pagpalain at gabayan, at nawa po ay patuloy kayong iingatan at bibigyan ng proteksyon. God bless you. Paalis na po ako. Punta na po akong Taytay.
Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nagtitiwala at tumutulong at sumusuporta sa aking pagmi-mission therapy. Naway gabayan po kayo ni Lord at ingatan. Thank you po sa inyong lahat. God bless you. Thank you for watching.